IFM News.
Patuloy pa rin isinasagawa ang 4th Panagrang-Ay Festival ng San Fermin, Cauayan City, Isabela na nagsimula noong ika-9 ng Setyembre na magtatapos nitong ika-29 ng Setyembre. Sa eksklusibong panayam ng 98.5 iFM Cauayan kay Honorable Leonar Adam, isa sa barangay kagawad sa naturang barangay, isasagawa sana ang kanilang programa sa Isabela Convention Center o ICON, ngunit hindi anya natuloy ito dahil sa sama ng panahon, kung kaya't nagpasya ang kanilang barangay na ilipat ang kanilang banchetto at ilang aktibidad sa kanilang barangay gymnasium. Nauna nang itinampok ang ilan sa kanilang programa tulad ng talent show, Battle of the Bands, Quiz Bee at Palarong Pinoy. Kaabang-abang naman ang ilan sa kanilang aktibidad tulad ng Miss San Fermin 2023 Coronation Night, I Belong to the Zoo Concert at Recognition Night. Samantala, narito naman ang naging pahayag ni Kagawad Adam sa mga gustong makisaya sa kanilang fiesta.
Kaya kayo po ay amin pong inaanyayahan na makipagkaisa dito po sa ating barangay. At sino man po, kung sino pong dumalo, may open banchetto po tayo rito. Kung ano po yung mga palabas, eh, ikuha na lang po namin. Gabi-gabi po, meron po ang mga activities na ginagawa po rito sa aming piyesta. Sa ngalan po ng aming barangay captain, Victor H. G. Jr., kayo po ay aming pong inaanyayahan. Ang aming pong Director General na si Ma'am Diane E. Ay po ang aming pong director. Kaya kayo po ay lubos namin pong inaanyayahan.
At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Reward Mata para sa 98.5 IFM. Idol mo sa balita, tugtugan at public service, Idol!
IFM News.